Good morning, guys! Magtitimpla tayo ngayon ng kape. At tayo'y mag-aalmusal na. Kayo, anong inyong almusal? Ito yung sa amin, kape. At syempre, hindi pwedeng kape lang, may partner yan. At ito nga, ipapakita ko sa inyo yung partner niya. Ayan, nilagang saging, nasa kaldero pa. Ayan, kailangan ating ilagay sa plato para makain. Ayan. Kumakain ka kayo nito? Nilagang saging. Ayan, madami akong nilaga. Baka may mapapuntang kapitbahay. Ay di kasalo sa almusal. Di gayon nga ho, pag kailangan, sharing. Ang pagkain dapat sinishare sa kapitbahay or sa kapwa. Ayan. Ayan, sapat na po sa atin itong saging. Mabigat ito sa tiyan, kaya pwedeng hanggang mamaya na tong tanghali. Matagal sa gutom. Thank you so much for watching. Good morning again.